Tapos yan, di ba, tumigas na. Yan. Yan. Pag hawak nito, ganyan, para mableed mo siya. Yan, di ba? Saka mo bubuksan doon sa bleeder. Sabayan mo lang ito ng lubog. Huwag mo bibitawan to hanggat di mo nasasara yung bleeder yung dito. Pagbukas kasi ng bleeder, lulubog to. Ngayon, huwag mong bibitawan yung paglubog niya. Di ba? Lulubog na nakagano, nakasagad. Huwag mong bibitawan hanggat hindi mo nasasarado yung bleeder kasi papasok ulit yung hangin. Sarado yung hangin. Dito, dito sa kabila. Ayan o, dito, di ba? Dito natin palalabasin. Di ba? Binalik natin to kasi sira. Hindi magkasya yung binili natin. At least maluwag na pala, kaya ko na bukasan. Ayan, ganyan, di ba? Tignan mo, di ba yan, nakabukas pa. Ito, nakaganito lang to. So, pakita mo ito, Jeng. Ayan o. Ito. Ayan o, di ba? Nakaganyan. Tapos nakabukas kayo sara. Sarado mo to. Ayan. Saka mo bibitawan yon kapag nasarado mo to. Ganun lang mag-bleed. Yan, yan, nasarado na. Tapos saka mo ito bibitawan. O, yan o. Pakita mo ito, Jeng. Diyan ka lang. Hindi mo na lilipat to patayo. Yan, di ba? Saka mo bitawan. O, di ba? O, may preno na, di ba? Jeng, ano mo nga doon? Mate, ganun mo, mate. Ano mo ganun, mate? Ganun mo dito. Dito. Dito ka, ganun mo. Baba ka dyan. Baba ka dyan. Ganun mo, ikutin mo yung gulong. Ganun ka dito. Dito ka, dito. Ganun mo. Ganun mo dito. Ganun, hawak mo ganyan para umangat yung gulong. Ayan. Ayan, tignan mo, mate, oh. Pakita mo itong gulong niya, ka. Ayan, di ba? Baka bigyan, eh. Tignan mo lang. Oh, di ba? Ay, preno na. Okay, tas, baba mo. Baba mo. Good lat, ah. Good lat. Sige. <laughs> Sige, doon lang. Doon, kaya hindi makakamamabike. Okay. Ah, help ko mga kapansin, mabagal. Ano yun, di ba? Preno na, di ba? Ganun lang. Bukas, papalitan natin yan. Kasi ito, oh. Kasi itong binili ko, payat. Nakalagay ito sa Shopee, pambit, pero payat. Di magkasya. Saka masyado siya mahaba. Mahaba siya. Hanggang dito lang yung pumapasok, oh. Tapos tumahaba, hindi niya naitusok na maayos. Kaya papalitan natin bukas yung genuine na lang.
Importante na tanggalan natin yung naayos na natin yung tagas sa repair kit. Diba? Kasi pag yung repair kit yung sira, delikado kapag naubusan ng fluid, lulusot yung preno mo, yung motor hindi yan pwede na isa lang ang preno, yung likuran lang. Kailangan dalawa. Hindi mo mapapahinto yan kapag walang preno sa harap. Disgrasya ka. Bali, tinagaan ko rin yan, sira yung repair kit niya, mga 2 buwan, gumagana. Dadagdagan ko lang talaga ng repair. Pero mas maganda talaga pagka sira na, naka-preno agad na palitan. Kasi doon mo sacrifice, hindi ka na ginagawa ng araw.
Ulit mo maano?
Disgrasya ka. Okay na. Pakita mo yung ginagawa natin kabila. Ah, pakita mo.
Eh na lang. Eh na lang.